Magandang araw sa inyong lahat. Ako, si Kelly Cassandra mula sa Baitang Anim. Ngayon, masasaksihan natin ang isang makabuluhang debate ng mga mag-aaral mula Baitang Lima at Baitang Anim. Ang kanilang pagtatalunan, ano ang mas mahalaga? Wikang Ingles o wikang Pilipino? Ang mga kalahok ay nakahati sa dalawang panig. Ang panig ng wikang Ingles at ang panig ng wikang Pilipino. Bawat mag-aaral ay may dalawang pagkakataon upang magsalita. Una, upang ipahayag ang kanilang argumento, at pangalawa, para tumugon o magbigay linaw sa usaping ibinato nila sa kabilang panig. Simulan natin sa pambungad na pananalita ng bawat panig. Mula sa panig ng wikang Pilipino.
Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Rain Marian F. Opresila mula sa ikalimang baitang. Ako po ay naninindigan na mas mahalaga ang wikang Filipino. Ito po ang ating pambansang wika at simbolo ng ating pagkakaisa. Sa pamamagitan nito, naipapahayag natin ang ating damdamin, kaisipan at kultura.
Magandang araw din po sa inyong lahat at ang pangalan ko po ay si Jono F. Poliscan. At naniniwala nga po ako na hindi tayo magiging tunay na bansa kung wala tayong sariling wika. Ayon nga sa ating pambansang